Muling namigay ng tulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga magsasaka at mangingisda na matinding naapektuhan ng tagtuyot dahil sa El Niño. Pagkatapos sa Zamboanga City kahapon, Sultan Kudarat at General Santos City naman ang pinuntahan ngayon ng Pangulo. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo na patuloy na susuportahan ang mga kababayang labis na napinsala ng krisis. Ayon kay Pangulong Marcos, batid niya na hindi lamang ang mga sakahan at palaisdaan ang lubos na nasalanta ng matinding tagtuyot, kundi pati ang mga pamilyang umaasa sa mga ito. Kaya naman bukod anya sa mga programa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, minabuti niyang magpaabot na rin ng tulong ang mismong Office of the President.
Eh, nakita ko, pag umiikot ako sa buong Pilipinas, sabi ko, baka meron pa rin tayong maidagdag doon sa mga ibinibigay ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya ang aming ginawa ay sinabi ko, meron naman tayo, meron tayo makukuha sa Office of the President na gagamitin natin pondo para makapagdagdag tulong sa mga talagang natamaan.
Tig 10,000 pisong tulong pinansyal ang ipinamamahagi ng Pangulo. Bukod pa ito sa mga ayudang ipinamimigay rin ng Department of Agriculture, DSWD, DOLE at iba pang ahensya. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.